Rob Pelinka kinausap na ang Atlanta Hawks para kay Bogdan Bogdanovic, pero bago yan, nagbigay ng matinding laban si Nikola Jokic kontra Philadelphia 76ers matapos niyang ipamalas ang isang triple-double performance at magpakawala ng clutch shot sa huling minuto ng laro. Pinangunahan niya ang Denver Nuggets sa isang makapigil hiningang panalo sa score na 137-134. Sa kabila ng matinding 42 points explosion ni Tyrese Maxey, kinapos pa rin ang 76ers upang maipagpatuloy ang kanilang apat na sunod sana na panalo. Si Jokic ay gumawa ng halos triple-double na may 28 points, 9 rebounds at 13 assists. Hindi rin nagpaiwan si Jamal Murray na nagtala ng 31 points, 6 rebounds at 11 assists, habang si Michael Porter Jr. ay may 24 points, 6 rebounds at 1 block upang tulungan ang Nuggets sa panalo. Samantala, sa laban ng Boston Celtics at New Orleans Pelicans, isang clutch game winner din mula kay Jayson Tatum ang nagbigay ng panalo sa Celtics sa score na 118-116. Nanguna si Tatum na may 27 points, 6 rebounds at 10 assists, habang si Jaylen Brown ay may 28 points at 6 rebounds. Sa kabila ng 40 points performance ni Trey Murphy, kinapos pa rin ng Pelicans upang makuha ang panalo. Masaklap naman ang sinapit ni Dejounte Murray matapos siyang ma-injure sa laro. Ayon kay Shams Charania, kinumpirma na may torn Achilles tendon ito at hindi na makakapaglaro sa natitirang games ngayong season. Sa isa pang laban, ginulat ng San Antonio Spurs ang Milwaukee Bucks matapos ang isang dominanteng 144-118 blowout win. Pinangunahan ni Victor Wembanyama ang Spurs sa kanyang stellar performance na may 30 points, 14 rebounds at 6 blocks. Hindi rin nagpahuli si Keldon Johnson na may 24 points, 4 rebounds at 2 assists, habang si Castle ay may 20 points, 8 rebounds at 5 assists. Sa kabila ng 35 points, 14 rebounds at 6 assists ni Giannis Antetokounmpo, hindi pa rin ito naging sapat upang maiwasan ang matinding pagkatalo ng Bucks laban sa Spurs. Samantala, nasa aktibong usapan na nga daw ang Los Angeles Lakers at Atlanta Hawks para sa isang trade na magdadala kay Serbian guard Bogdan Bogdanovic sa Lakers ayon sa ulat ni Anthony Irwin ng ClutchPoints kahapon. Matapos ipadala si D'Angelo Russell sa Brooklyn Nets kapalit ni Dorian Finney-Smith, nahirapan ang Lakers sa opensa ng bench. Habang papalapit ang NBA trade deadline, determinado si Rob Pelinka na ayusin ito. Ayon sa mga source, ang trade talks ay maaaring magdala kay Bogdanovic sa Los Angeles. Kasama sa usapan ang Lakers players na sina Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at isang salary filler. May posibilidad din na lumawak pa ang trade. Ayon kay Jake Fisher ng The Stein Line noong nakaraang araw, tumataas ang kumpiyansa na maililipat na si Bogdanovic at may iba pang teams na interesado sa kanya. Sa kasalukuyan, hindi naglaro si Bogdanovic sa huling tatlong laro ng Hawks dahil sa personal na dahilan. Hindi din maganda ang kanyang season na may career low averages na 10.0 points, 2.8 rebounds at 2.0 assists sa loob ng 24.9 minutes kada laro. Ang kanyang shooting percentage ay bumaba rin sa 37.1% overall at 31% mula sa three-point line. May 3 taon pa si Bogdanovic sa kanyang 4 na taong kontrata na nagkakahalaga ng 68 million. Isang bagong simula sa Lakers na nangangailangan ng scoring at playmaking ay maaaring magbigay sa kanya ng panibagong sigla.